Alam nyo guys, itong aking video na to may halong waray kasi uh, lumaki ako dito sa Samar. Kung nakikita nyo na yan, it nga stage nga kulay blue. Damo, sige kita kinakyatin ha stage. Meaning to say, lagi akong umaakyat sa stage. At dito napakaraming memories naman talaga. Sobrang nakaka-enjoy kasi alam nyo, yung magbabalik ka sa lugar na kung saan lumaki yung mga panahon na ikaw ay hinuhubog. Itong nakikita nyo I love E S T P S, ito yung elementary school ng aking pinag-aralan dito sa Borongan, ang Pilot Elementary School. From since nineteen ninety to nineteen ninety-six. So ayan, <laughs> alam niyo na kung kailan ako nag-graduate.
So in this video, mag-tour tayo sa aking elementary alma mater, ang Eugenio S. Daza Pilot Elementary School, kung saan ito yung pinaka-entrance niya. Before, wala itong mga klaseng mga uh, gym buildings na to dati. Pero existing na rin yung mga ibang buildings na yan. But this one, itong uh, basketball gym, wala pa yan before. But still, nandito pa rin yung mga iba na talagang naabutan ko pa. Yung statue ni Rizal, yung building na nasa harap na yan, yung left side, yan yung aking grade five building. Yan yung right side, yan yung aking grade six building. At itong uh, nasa side na to, yung park na yan, dati maraming palaruan yan dyan. Nandiyan yung slides, ngayon wala na siya. Isa sa pinaka-memorable areas ko, itong flat areas na yan, kung saan dyan kami nagkakaroon ng flag ceremonies, uh, tuwing recess, tuwing out ng hapon, uwian, ay uuwi kami ng bahay. Sobrang dumi na namin ng aming mga kaklase dahil sa dami ng mga laro na talagang nakakamiss. At itong area na to, yan yung mga puno na yan, naabutan ko pa rin yan. At dyan, kinukuha ko yung mga bunga. Masarap yung bunga na yan at hindi ko alam kung anong klaseng puno na yan, pero yung bunga niyan kulay pula na kailangan kong ikuskus muna sa Bermuda para bago siya makain dahil makati daw yung pinakabalat niyan. Ano yung area na yan, itong area na yan, ito yung aking grade five area sa kung saan dyan sa building na yan, maraming naglalaro. At yung right side ay yung building ng aking grade four. Itong front nitong approaching ay yung aking building ng grade three. Shout out sa aking mga kaklase ng mga elementary. I hope uh, mapanood niyo yung video na ito. Sa shout out sa inyong lahat. Itong puno na yan sa right side, yun yung, dyan yung aking room ng grade three na yan eh. Tuwing ano namin, tuwing palitan ng mga libro, yan, dyan sa dulo. Yan yung pinaka-library namin. Dyan din yung tambakan ng mga libro. At itong area na yan ng park, yan pa rin yung area nung naabutan ko nung elementary ako. Ang bilis talaga ng panahon eh, no? Parang kailan lang. Dati, elementary tayo. Ngayon, eto na tayo. Sobrang nakakamiss. And I hope you guys enjoy my, my little tour dito sa aking elementary school. Kayo guys, anong kwentong alma mater naman ang meron sa inyo? Share nyo rin sa ating comment section. Thank you so much for watching. Maraming maraming salamat.